Sisimulan na ng NCT 127 ang kanilang ikaapat na world tour na neocity themomentum sa January 2025. Ang kanilang world tour ay magsisimula sa two-day concert sa Gocheok Sky Dome sa Seoul sa January 18 to 19, 2025. Pagkatapos nito ay magtutungo sila sa 14 na lokasyon sa North America at Asia. Sa naturang tour title na themomentum, nais irepresenta ng NCT 127 ang kanilang energy at pagpapatuloy sa kanilang career sa K-pop scene. Dahil dito ay ipakikita nila ang kanilang growth at energy, taglay ang kanilang performances sa mas malalaking stage sa buong mundo. Matapos ang kanilang concert sa Seoul, magtutungo ang NCT 127 sa Jakarta, Bangkok, Duluth, Newark, Toronto, Rosemont, San Antonio, Los Angeles, Osaka, Taipei, Fukuoka, Nagoya at Macau. Samantala, bago ang themomentum World Tour ay dadalo ang NCT 127 sa 9th Asia Artist Awards 2024 sa Bangkok, Thailand sa December 27.